Grabe. Pahinga muna tayo.
Nandito na si Ate Ligaya.
Oh, sige, sige.
Ha? Uy, asa na?
Ha?
Psst, saan kayo?
Ano? Ano nagpa...
Ano sige kuan?
Kumpiyansa ba kay? Baka mahuli kayo doon.
Ano pag sige og
Oh.
Kumpiyansa ba?
wala ka ba kay Israel po na ba?
Hmm.
Kausapin mo ba?
Brando, kayo, Ligaya.
Kausapin mo si Ligaya, kausapin mo.
Huwag kayong pasaway. Huwag kayong masyado, ano, humihiwalay sa amin.
Hinahanap ko si ate. Hinahanap ko si ate, kuya.
Gani.
Oh, sige, sige. O, kung gano'n na, ano, hinanap mo, ikaw, Ligaya, huwag kang humiwalay sa amin kasi, ano, ikaw lang ang babae dito.
Ay, paano?
Oo.
Israel ba kay ikaw may
Oo. Huwag kang mag, ano, kasi,
mo man ang uyabon mo sa una na may kan Israel si Ligaya.
ah, ah, ano na yun, pass na yun, pero ito na masasabi sa akin, ano, yung may concern na ako sa bilang, ano ba, mga kasamahan natin.
Apa sila? Gani oh. Gani oh.
Kaya ikaw, Ligaya, mag-ano ka, huwag kang hiwalay sa amin dahil, ano, sinong protekta sa'yo kung, ano, di kami lang.
Ligaya. Hmm.
Mga idol, talagang,
Kanong ka? Saway mo Ligaya. Saway ka bro, no?
mm, yun na nga eh.
Hmm.
Oh, asa to? Brad, huwag kang pasaway rin, Brad. Sabi, huwag kang lumayo ba na? Naku, pag gaya naman nakaraan.
Ligaya, hilak si Ligaya brad. Hilak si Ligaya imong gi sabaan.
Mag-ayos na lang ako eh.
Hmm. Huwag niyo pagalitan, kuya.
Tara na, Brando.
Dito lang ka lang, ate.
Asa man mo?
Man tayo.
Dito ka lang, ate.
Huwag ganun.
Una na ako, mga kaidol.
Eh, sabayan mo niya.
Huwag kang magtampo na pagsabihan kay ano
Tampo man ka.
Mm, sundan mo.
naman tayo.
Hawakan mo itong baril.
Wag, wag lang, wag
Oh.
Sundan mo.
kayong lumayo ha.
Oh.
Sundan mo.
Sundan mo, Brando.
Sundan mo, sundan mo.
Mo bro, no?
Dalhin mo yung ano sniper ni ano, Rafael.
Mm.
Sige.
Mag-ingat kayo sana.
Sige, sige.
Sige, sige.
Mag-ingat din kayo, kuya.
No.
Sige, sige.
Hirap sa tao na ano, hindi pwede na pagsasabihan.
Nagtampo. Nagtampo, brad.
Parang ibang kinikilos sa Ligaya.
Ano na nga eh. Kaya sa atin naman, Brando, di ba?
Parang
Magkakasama tayo, kailangan
kumakampi na sa kalaban.
Hmm.
andun yung ano ba, magkakaisa.
Dapat kung imo lang pakison,
Ano kaya, sundan kaya natin, no?
Hmm?
kison mo sa Ligaya ba na lang?
Sundan natin.
Ano, ano?
Kison mo ba?
Ah, ba, ba, oh. Wag.
Hmm?
Wag.
Para di na siya, kuan ba?
Ah, wag lang, Brad. Brad, Brad. Brad. I, ano ko lang sa inyo, Brad, na wag lang yung ano, ano yung i, ano pangalan? Yung asar, anong tawag yan? Yung gusto, baka may balik pa ang ano namin, nakaraan, hindi.
Hmm. Hmm.
Kuya.
Ano natin yun, bilang magkakapatid lang to, Brad, mga Brad.
Kuya.
Ay.
Sobrang tampo ni ate.
Bakit?
Pinagalitan niyo kasi.
Hindi naman. Pinagsasabihan lang na huwag humihiwalay kay baka delikado, delikado.
Hindi, ano lang.
Oo nga.
Ano?
Hmm. Sige lang.
Sabay lang ito ah.
Sige, kuya.
O, samahan mo lang yan kasi ganoon na talaga yun pag ano.
Sige, sige.
Oo. Magkakaisa lang tayo, hindi yung mag-away-away, hindi naman away yun o ano. Ma payo lang yun bilang kasamahan.
Payo.
Ato, ang palaran tol.
Mm.
Ito naman.
Ano?
Ito, ito.
Parang napapagod ako ng sobra.
Hmm?
Napagod talaga ako ng sobra.
Mm.
Pagod yun.
Brad, kung yung sobra, ibigay mo na sa akin para hindi ka masyado mapagod.
Hmm, hmm.
Parang pagod. Pagod na lang sa akin. Yung sobra sa'yo.
Mm.
Oh.
Sige.
Ang hirap kasi kasi walang sobra. Sinagad ko.
Ang sinagad mo?
Oh, sinagad ko.
Hmm.
Yan na nga. Pambihira naman, no.
Yun tol, para isahan na.
Hirap.
Hmm. Ay, nako. Bakit yan ang... Nagtampo ba yan? No?
Parang iba ang kinikilos
Tampo gani.
Tam mm.
ni Ligaya ngayon.
Dapat hindi magtampo kasi ano mo, tayo naman dito. Ah, kahit magtupok-tupukan tayo ito, hindi naman mangyari yung nakarang araw na nagkawatak-watak tayo. Kung anong nangyari. Di, tulog tayo na nilalamok tayo dito sa sa bundok na ito.
Gani.
Kasi naghihintay kung kailan tayo ano, kompleto.
Hmm.
Ngayon kompleto na tayo, hindi na dapat mangyari yun nakaraan.
Ang tol, isa may na jowa ron tol. Ay jowa mo tol.
Hmm?
Jowa mo na jowa ron.
Wala akong jowa ngayon eh.
Hmm?
Wala akong jowa talaga.
Wala kang jowa pala. Brad.
Guys, so wala doon jowa si Rafael oh. Baka kung sino yung gusto mag-mine dyan.
Mine nyo na yun. Mine nyo to.
So live tayo ngayon guys. Oh, paki-mine.
Hmm.
Kasama ko ngayon.
Hello sa inyong lahat. Ha?
Mm. Paki-mine guys.
Chat nyo lang ako.
Ano, ano tayo ngayon? Ah, auction.
Kami din.
Auction sale.
Ikaw, Brad, baka, baka may main dito, Brad.
Ano tawag doon? Auction.
Salita.
Oh, may sale dito.
Oh.
May sale.
Auction. Ano ba yan? Mag-start tayo sa five thousand.
five thousand.
Start tayo sa
five thousand.
Sige, uh, ano, bidding.
five thousand. Bidding, bidding.
Hmm, bidding, bidding ba?
<laughs> Bidding, bidding.
Bidding.
<laughs> Bidding. Okay, start tayo sa five thousand.
Start sa five thousand, hantod sa, ano.
Ah. Hindi, wala, wala, wala limit yan.
Oh, walang limit. Mm, pataas ha, hindi pababa.
Wala limit yan. Oh.
Mm, pataas.
Taas ah.
Oo, sige.
Oh. Sige, comment kayo sa baba.
Mm. Comment lang mga idol.
Hmm.
Hmm.
Auction, na tama.
Mm, kasi parang wala na talaga kung ano, wala akong mga kachat.
Mm.
Mm.
Ikaw, ikaw, Brad, anong inspirasyon mo sa buhay?
Ang uh, wala talaga akong inspirasyon din eh.
Wala.
Hmm?
Wala kang inspirasyon.
Hmm?
Wala.
Ah.
Wala. Ay, yung aso ko lang.
Wala. Nasa.
Yung aso mo lang.
Hmm, matagal kong tagal kami nagsasama sa bukid.
Mm. Okay, sige, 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 saglit lang.
Eh, eh, eh.
Uy! Oh, saan na ano yun? Brad, Brad.
Nangyari? Gusto mo to?
Ligaya?
Yeah, idol!
Oo, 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 oo nga. Oo. Ano nangyari?
Si Brando! Nangyari? Ano?
Ha?
Nahuli si Brando!
Tinba nga siya?
Nahuli si Brando!
Saan, saan?
Nahuli si Brando!
Nako! Sabi ko nga sa'yo, Ligaya.
Pinabalik ko siya sa inyo!
Kung hindi ka na nagtampo-tampo, hindi sana ganun.
Ikaw yung hinahanap eh.
Sinundan!
Sinunda ka niya kay nagtampo ka man na pagsasabihan namin.
Pinabalik ko nga siya sa inyo! Doon lang siya sa gilid, nakita ko nang nilampasan niya ako.
Ano ba yun? Dito, dito. Shh, huwag ka maingay. Ay.
Hindi naman ito. Sanpula. Alisyon, hada!
Hayop talaga kayo!
Alisyon! Ayan, tingnan mo ang kasamahan niya kung paano natin pinahirapan yung kasama niya si Brando. Traidor ka!
Hayop kayo!
Ikaw maayos!
Ayos!
Pero tinraidor mo ako! Yan! Yan ang abutin mo!
Tinuruan mo ba ako ng maayos sa ma... Ano?
Pinalaki kitang maayos!
Kasama mo, Nana!
Magrespeto kung sino yung nagpapalaki sa'yo!
Nirespeto kita! Pero...
Paano mo ako nirespeto?
Ah!
Paano? Paano mo ako nirespeto, Brando?
Mga kaidol, talaga na
Paano?
Makasama mo, Nana.
nahuli si ano.
Pati sa akin.
Paano?
Nil, Nana, tinuturo mo sa akin.
Oh, nahuli si Brando pala. Nahuli si Brando.
Natural!
Yung pagpatay!
Ano ba dapat ituro ko sa'yo?
Yung pagpatay, Nana. Mabuti ba yun?
So mga kaidol, nahuli talaga si Brando.
Ah. Ganyan?
Wawa ng
Halika. Halika! Alisyo, Brada! Alisyo! Tama na! Ano lang natin siya, Commander Los? Huwag lang nagsignal lang. Isang linggo! Isang linggo! Hayaan mo! Bakit? Bakit ka kakapitan?
Kung paano mamuhay sa bun ay sa patag.
Itayo niyo yan, itayo niyo.
Ah!
Ngayong naranasan mo na, masarap ba? Masarap ba? Sa patag?
Ayun.
Ang sarap pala ng buhay mo.
Ah! Ah!
Huwag niyo na siya saktan.
Iputok mo! Ah! Ah!
Huwag niyo siyang saktan.
Iputok mo!
Ihalo natin siya, huwag niyo saktan.
Alam ko naman, Nana, hindi niyo ako mapapatay.
Bakit? Dahil nanay mo ako?
Hindi mo. Hindi mo ako mapapatay, Nana.
Alam mo naman, simulat sa umpisa, alam mong ampun ka lang.
Ah. Alam ko, Nana.
Alam mo yan.
Alam ko. Malaking utang na loob ko sa'yo. Pero sobra.
Pero wala kang utang na loob.
Pero sumusobra ka na, Nana.
Bakit?
Sumusobra ka na. Yung inuutos mo sa akin.
Yakmal, inte?
Tama ba yon? Papatayin ko ang aking sariling kapatid. Tama ba yon?
Ida, inti is maag-ana.
Ah.
Kada ma fi mushkila. Bas inti ma isma shay. خلي شوف هذا كاميرا مال انتي. قولي تعالوا help me. قولي لي هذا. خلي خلي هذا شوف هذا حيوان كله. قولي لي تعالي ساعدوني. مسكين يا هادي. شوفي خليها تشوف هذا عيوني ما ما انا بس واحدة. الحين هذا هذا سمك كبير.
Ah.
خليها تشوف. قولي هاي، قولي هاي هذا حق صديق مال انت. قولي له هاي.
Sabi.
Ngayon, kawawa ka ngayon. Ikaw ang magiging bida sa sarili mong kamera. Magmakawa ka dyan sa kamera mo. Sabihin mo sa mga kasamahan mo, tulungan nyo to, kasama nyo. Dahil bibihagin namin to. Kung hindi kayo magpapakita, mga sandamakmak kayong duwag. Magpakita na kayo dahil bihag na namin ang inyong pinakamamahal na kapatid na si Brando. Kaya mag, magmasid kayo sa mga paligid. Dahil malamang darating at darating yung mga yan, hindi natin alam. Magmakaawa ka! Sabihin mo!
Ah.
Sabihin mo, magmakaawa ka. Tulungan mo ko, tulungan niyo ko. Mga walang kwenta, mga ulupong. Magmakaawa ka. Para habang may natitirang buhay ka pa. Dahil baka mapapatay ka namin, ha?
Alam ko, Nana, hindi niyo ako mapapatay.
Baka mapapatay ka namin.
Ha.
Hindi ka namin mapapatay kasi bihag ka nga namin eh.
Bihag.
Para nga lumabas yung mga ulupong na yan eh, di ba? Kaya nga hindi ka namin papatay, magiging bihag ka namin. Kaya maghanda kayo na huwag makatakas to, ha?
Pakasama mo talaga, Nana.
Alam mo naman kung masama akong magalit, di ba? Pero bakit ka nag-traidor?
Traitor.
Bakit? Bakit ka umanib sa mga kapatid mo? Ang lambot ng puso mo.
Hindi ko nagustuhan, Nana.
Pinalaki kitang matigas ang puso.
Hindi ko nagustuhan ang mga utos mo sa akin.
Sumunod ka lang sa akin.
Sumunod. Sino ba, sino bang kapatid niya papatayin niya ang sariling kapatid?
Dahil kalaban natin sila. Tanga ka ba? Yang Rafael na yan? Yang Dave na yan? Samantalang ako, mula bata ka pa, ako nang nagmatuto sa'yo, ako nang nagiging ina mo. Pero nagawa mong traidorin.
Samantala yung mga kapatid mo na yan, ang tagal ka nilang iniwan, hindi ka nga nakilala. Tarantado sila, tarantado ka rin eh. Yan, magdusa ka ngayon. Kaya sabihin mo dyan sa camera na yan, magmakaawa ka na, palabasin mo na sa lungga yung mga hayop na yung kasama mo! Bobo kayo. Tignan mo kabubuhan mo! Eh dinadakip ka! Dahil bobo ka!
Alam ko, Nana, hindi ako iiwan ng aking mga kapatid. Lalo na sa Team forty-four.
Akala mo lang yon. Akala mo lang yon. Subukan mong mag-traidor sa amin ulit. Subukan mo ulit tumakas. Ang dami na ng mga kasalanan ng mga kasama mo, ha? Lahat kayo. Ang dami na. Pinatay niyo yung mga kasama ko. Mga tauhan ko halos naubos na. Parang mga mukha niyo. Ay, magsilutan kayo! Talagang matapang kayo. Nandito si Brando ngayon. Magsilutan kayo. Ang galing niyo magtago eh. Pag hindi namin alam, nandyan kayo sa tabi-tabi. Nakikinig. Kawawang Brando. Kawawang Brando. Talagang bibihagin natin yan. Bihag na nga eh.
Ah, ah.
Pero wag, wag niyo siyang saktan.
<laughs> Alam ko, Nana, hindi niyo ako kayang patayin. Sana noon pa lang. Kung gusto niyo ako patayin, sana noon pa lang pinatay niyo ako.
Akala mo lang, wag mong uubusin yung pasensya ko, Brando. Dahil baka mapatay kita. Tingnan niyo yung paligid. Huwag kayong lahat umaangat dito. Dahil nakagapos na yan. Magmasid kayo. Dahil hindi natin alam. Baka may taong darating. Palinga-linga ka ha. May balak kang tumakas. Ha? Mag-alerto kayo ha.
Nana, Nana, bakit hindi kayo magbagong buhay, Nana?
Wala akong balak magbagong buhay.
Subukan na niyo lang.
Ha? Wala akong balak magbagong buhay. Hindi ako katulad mo, tanga.
Ah.
Bobo! Malambot ang puso. Wala sa bandido yan, ha? Wala sa bandido yan. At padala ka kaagad sa mga ulupong na Dante na yan. Ang ligayang yan. Pareho kayong mga traidor.
Ah. Alam ko, Nana, hindi ako pabayaan sa Team Nana.
Loyal ka nga talaga sa kanila. Loyal ka nga talaga. Ha? Tayo nyo! Tayo nyo! Tarantado talaga to. Talagang ginagalit ako eh. Sige! Sige! Pag ako nag-bullshit sa'yo ngayon, ha? Sobra ka na, ha? Kawawang Brando! Ha ha ha! Brando! Tingnan mo yung ina mo! Nag-iisa na lang ang mata! Ha? Eh kung tanggalan din kaya kita ng mata? Ha? Nang makita natin yung tapang ng mga kasama mo. Paano kaya kung magpalit naman tayo ngayon ng sitwasyon? Ha? Paano kaya?
Tulungan natin siya.
Bantay kayo. Jackie, mag-iayos ka sa kapatid mo.
Nana, masarap mabuhay sa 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 patag, Nana.
Walang mukha. Masarap! Huwag mo na akong paliwanagan kung masarap, Brando. Kaya wala akong balak magpakasarap. Ang gusto ko ngayon, pumatay! Yan ang gusto ko, pumatay. Dahil may hinihintay pa akong Amerikanong tatanggalan pa namin ng mata. Sabihin mo yan sa mga kagrupo mo! Sila Dave, si Rafael, si Guy at Dante, sila forty-four at Suabe. Sabihin mo sa kanila na yan ang plano ko sa kanila. Yan ang plano ko para mapagamot ko yung mata ko, ha? Sabihin mo sa kanila, ha?
Sabihin ko sa kanila, Nana, kung patatakasin niyo ako.
Sige, sabihin mo.
Patatakasin niyo ba ako?
Dito, dito, sa kanila. Magpakaawa ka sa akin. Kung patatakasin ba kita o hindi. Anong, anong pakiramdam ngayon? Na sarili mong ina, kinakalaban mo, ngayon kakalabanin ka. At nagiging bihag ka ngayon, pinapahirapan ka ng mga tao. Masarap ba? Ngayon, nasaan yung sinasabi mong ang sarap ng buhay sa patag? Ang sarap ng buhay kila forty-four at ng mga kapatid mong dadalawa. Sige, sabihin mo ngayon. Sabihin mo!
Doon sa patag, Nana. Makakain kayo ng maayos. Hindi tulad dito sa bundok.
Talaga? Anong pagkain sa patag na wala sa bundok? Nakakakain kami dito tatlong beses isang araw. At lahat ng nagtatraidor sa amin, pinapatay namin.
Alam ko, Nana, hindi niyo ako mapapatay, Nana. Alam ko.
Lakas ng loob mo, ha? Ang lakas ng loob mo.
Sa iyo ako lumaki, Nana.
Huwag niyong iwanan to! Magbantay kayo!
Sa iyo ako lumaki, Nana.
Tignan lang natin. Kung hindi, iiyak na naman yung Rafael na yan.
Pero sobra ka na, Nana.
Laptop mo muna yan, Commander.
Iiyak na naman yung Rafael na yan. Sasabihin na naman ng Rafael na yan, kawawa naman yung kapatid ko. Tulungan naman natin yung kapatid ko. Lalong-lalo na yung Dave na yan. Kaya magmakaawa ka. Dahil paiiyakin ko yung mga kapatid mo. Mga kapatid mong pulpol.
Bakit purple?
Bantayan mo yan, ha?
Hindi mo ako masuot, Jackie. Ah! Jackie, bakit hindi ka magbagong buhay, Jackie? Alam...
Huwag ka nang magumbinsi ng mga kasama.
Ah! Ah!
Tama lang ikaw, ha?
Ah!
Huwag mo nang ayain si Jackie kung sino man sa mga katauhan ko. Magmakaawa ka rito! Sabihin mo sa mga kasama mo, nasa na kayo! Lumabas kayo! Yan yung video mo na to. Ako mismo mag-a-upload dito para makita ng mga hayop na yan. Papakita ko sa kanila. Kawawang Brando. Kawawa naman. Itayo niyong maayos. Kawawa eh. Yung kapatid niyan, si Rafael at saka si Dave, iiyak na naman yun eh. Iiyak yun. Kawawa yun. Ha? Magmamakaawa yun. Commander Los! Pakawalan niyo yung kapatid ko.
Nauhaw siya, Commander Los. Kailangan natin siya painumin.
Painumin mo ng tubig at baka mamatayan. Kawawa naman. Hindi natin mapapalabas yung mga gunggong na yun kung saan nagtatago mga yun.
Huwag naman po siya masaktan. Kailangan natin nating bihagin para makalabas ang kanyang mga kasama.
Lalakas ng mga loob eh. Oh.
Alam ko, Nana. Sa mga, sa mga kasamahan mo, Nana, alam ko.
Mag-hi ka sa camera.
May natitira pa kayong mabuting puso, Nana.
Mabuting puso para sa mga taong hindi traidor. Ngayon, makikita nila to dahil i-upload ko. Sige, pahirapan nyo yan. Pahirapan nyo. Dahil ipapakita ko. Sige. Hirapan nyo. Hirapan nyo. Lumutang kayo. Multipor!
Kailangan ba natin gamitin pang...
Dante! Ligaya! Suwabe! Dave at Rafael! Andito yung mga kasama nyo. Nandito si Brando. Kawawa naman, oh. Kawawang kawawa. Sige, pahirapan nyo! Pagkakataon na natin to. Nandito tayo tinatraidor ng mga yan.
Labas kayo mga buwad! Labas!
Huwag ka na lumaban, Brando!
Tama na sabi!
Jackie, tinutukan na rin nila ng baril.
Sige, tayo niyo, tayo. Ano lumaban, Brando?